Mga kapatid. Habang wala po si Pastor Danny, ako muna po yung nung topic po natin nung nakaraan. Dahil wala po nung nakaraan si Brother Alex, so tutuloy po natin yung topic na naka-assign sa kanya. Dahil si din po Brother Rex din po yung sumalo yata sa kanya nung wala po siya. Para matapos po natin yung topic sa Timothy. So yun po, bago po lahat, naanyayahan ko po bawat isa na manalangin. Tayo po yumukod at manalangin. Yes, Lord, Ama, sa gabi ito kami nagpapasalamat sa pagkakataon, Panginoon, na patuloy na nakakapag-aral kami na iyong mga salita. At meron kaming ganitong gawain, Panginoon, na mas lalo ka pa namin makilala sa pamamagitan ng mga taong ginamit mo sa banal na kasulatan, na maisulat ang iyong mga panuntunan na dapat po namin na masundan. Lord, sa gabi ito kami patuloy na lumalapit sa iyo, humihingi ng kapatawaran sa aming po nagagawa na kasalanan, sa lahat po ng aming pong kahinaan na patuloy na tinatama mo sa aming pong buhay. Kaya po, sa gabi ito, hinihingi namin sa iyong pagsama, Panginoon, wisdom na nagbubuhat sa iyo. At nawa, Lord, sa gabing ito, ikaw lamang yung maitaas, ikaw lamang madakila namin, Panginoon. Na nawa, Lord, mai-apply namin sa aming pong buhay ang pag-aaralan po namin sa gabing ito. Sa iyo po papuri. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. So, good evening po, mga kapatid. Ang topic po natin ay matatagpuan po natin sa 1 Timothy chapter 3 verse 8 to 16. Praise God. Andito po yung verse sa ating pong GC. I-share ko din po dito. <clears throat> Pasensya na po mga kapatid, medyo masama kasi pakiramdam ko. Meron akong sipon, tsaka yung lalamunan ko masakit. Kaya po, ito po ay karugtong po nung tinapik ni, sino po ba nagtopic nito nung nakaraan? Si Brother Gerald ba? O si Brother Alex? So yan po, ito po yung karugtong nung naitapik nung nakaraan, yung patungkol po dun sa pagiging isang tamang pagpili dun po sa magiging tagapanguna sa isang iglesia. At hindi lamang po isa lang ang gumagawa sa sa loob po ng iglesia, sa loob ng church. Hindi lamang po maaaring pastor lang ang gumagawa kasi kawawa naman yung pastor kung siya lang po kaya naman si Apostol Pablo ay nagbigay ng Ng instruction kay Timothy nung siya po ay pinadala doon sa iglesia ng Efeso dahil po nagkakaroon ng problema doon yung mga kapatid. At merong mga ano doon, meron mga naging pinuno doon na nabanggit po ni Apostol Pablo dito po kay Timoteo, yung dalawang naging pinuno po ng mga ng church doon sa lugar na yon, na hindi sila naging magandang ehemplo para po doon sa mga mananampalataya at nakakatisod sila. Hindi lamang po nakakatisod, sila din po ay nagtuturo ng mga maling aral. At noong nakaraan nga pong linggo na itapik po ni Pastor Danny yung patungkol po sa mga false teacher, sa mga bulang mga tagapagturo. At ito din pong si Apostol Pablo ay hindi nagkukulang sa paalala about po dun sa mga lumalabas na mga gusto nilang maging tagapagturo, tagapaglingkod, pero lihis dun sa faith na itinuturo ng mga apostol, lihis dun sa itinuturo ng Panginoong Hesus. Kaya naman nagbilin si Apostol Pablo kay Timothy na maging critical or maging strikto sa pag-i-implement ng pagpili sa mga pipiliing mga tagapaglingkod, yung mga doon, mga taga-tulong, tagapagtulong doon sa mga apostol, doon sa mga namiminuno doon sa isang iglesia. Dahil nung panahon po na ito, maraming mission na nagagawa ang mga apostol at hindi na kinakaya ng isang lang, ng isang tao lang o ng 12 o 13. So kinakailangan po na mag-ano sila doon, magsanay sila ng mga papalit sa kanila upang mas maging malawak po yung kanila pong gawain, mas maging makapaki-pakinabang yung pagkilos ng pagmimisyon na ginagawa nila. At sa mga panahon po na ito, mga kapatid, nangyayari na yan, di ba? Meron tayong kinabibilangan church. Meron po tayong kanya-kanyang mga church na kinabibilangan na kung saan nagtatalaga ang mga kapatid ng mga ingat yaman, yung mga auditor, sila yung hindi lamang pastor. Kasi yung akala po ng iba, yung mga tagalabas, kapag daw po tumanggap ng tithes, ng offering ang isang simbahan, akala nila si pastor po ang humahawak. Pero ang isang church po ay nagtatalaga ng mga tawag dito, nag-e-elect po sila ng mga officers para po Mapangasiwaan ng may kaayusan ang isang simbahan o ang isang church. Kaya naman, hindi lamang po sa panahon ngayon, doon pa rin po sa panahon pa lamang po nila Apostol Pablo ay ini-implement na itong ganitong gawain na magtalaga ng mga tagapaglingkod. At nagbigay nga si Apostol Pablo kay Timothy ng mga panuntunan na kung saan ang pipiliin ng mga miyembro or tagapaglingkod sa isang simbahan na katulong o katuwang ng mga leader, ng mga apostol doon po sa loob po ng iglesia para magkaroon ng kaayusan yung pong iglesia ay ito pong mga sumusunod. Sabi po ni Apostol Pablo sa verse 8, ang mga tagapaglingkod naman ay dapat ding maging kagalang-galang, tapat mangusap, hindi lasenggo at hindi sakim sa salapi. So ito po, very ano na po to, very common na ito, kumbaga, sa isang simbahan o sa isang grupo ng mga tao naniniwala sa ating pong Panginoong Jesus o naniniwala sa Diyos ay nangangailangan po na tinatayuan din ng mga ano na yun, mga katuwang na yun, yung pananampalataya na itinuturo sa isa pong iglesia. Hindi maaari po na lihis yung kanilang pamumuhay doon sa kanilang pananampalataya. Kaya naman po, sinasabi po ni Apostol Pablo, dapat respetado yung pipiliin nyo. At honest na tao. Sabi pa nga dito, hindi lasenggo, di sakim sa salapi. Kailangan sila itapat sa pananampalataya na ating ipinapahayag. So yun po yung faith talaga, hindi pwedeng iba yung faith nung miyembro. Iba doon sa itinuturo nung pastor, tapos iba yung tinatayuan nung kamanggagawa niya, eh, magkakaroon po ng problema doon sa ano na yun, sa part po na yun, mga kapatid. Sabi pa po dito, may malinis na budhi. Kailangan subukan mo na sila at kung mapatunayan sila karapat-dapat, saka sila gawing mga tagapaglingkod. So ito po, tinitignan yung kanilang pamumuhay, kung sila po ba ay karapat-dapat na maging tagapaglingkod doon po sa loob ng iglesia, upang hindi sila maging katitisuran doon po sa mga baguhan, doon po sa mga nangangailangan ng tulong. At isa nga po sa halimbawa kung bakit nagtatalaga ng mga helper ang isa pong iglesia nung panahon na ito. Kasi po, nung pong unang mission po nila nung mga apostol noon, ay nagkaroon na ng problema doon po sa Book of Acts.
Nagkaroon na po ng problema noon. Kaya naman, hindi lamang po nakadepende lang dun sa mga 12 apostol nung panahon na yon yung gawain. Kung mababasa po natin sa gawa, i-ano ko po yung sa gawa 6:1-6. Ito po yung time na pumili yung pong mga ano po noon, manggagawa noon, na mga manggagawa noon upang maging katuwang doon po sa loob po ng iglesia. Sabi po dito, <coughs> sa Gawa 6:1-6, habang patuloy na dumadami ang mga alagad, nagkaroon ng mga reklamo laban sa mga Hebreo, <coughs> ang mga Helenista. Sinabi nilang ang mga byuda sa pangkat nila ay napapabayaan sa pang-araw-araw na pamamahagi ng ikabubuhay. So ito po mga kapatid, kung bakit kinakailangan na meron po mga tagapangasiwa doon po sa loob po ng iglesia, maliban po doon po sa pastor or maliban po doon sa leader po ng isa pong church, ay dahil po hindi naman po pwedeng kasi ang gawain po ng isang apostol, isang leader ay mag-preach, magturo ng salita ng Diyos. At dapat meron pong doon po sa loob ng iglesia, yung nag-aasikaso doon sa bawat miyembro. At ito nga po, naging problema ito doon sa Book of Acts, nung noon po nagmi-mission po ang mga apostol nung panahon na yon. Sabi dito, dumadami ang mga alagad at yun nga, yung mga byuda po doon ay napapabayaan sa kanilang pang-araw-araw na ikabubuhay. Kaya ito po yung naging solusyon ng pong mga kapatid. Sabi po dito, kaya tinipon ng 12 ang buong kapulungan ng mananampalataya at sinabi sa kanila, hindi namin dapat pabayaan ang pangangaral ng salita ng Diyos upang mangasiwa sa pamamahagi ng ikabubuhay. So ito nga, sila po kasi yung nakatalaga doon po sa pagpipreach, sa pagtiteach ng salita ng Diyos at hindi po nila maaasikaso yung pagtulong doon sa mga kapatid. Kaya naman, sabi po dito ng mga alagad ng Panginoon, ay dapat meron silang italaga na mag-aasikaso doon po sa mga kapatid na nangangailangan po ng tulong. Sabi po sa verse 3, kaya nga mga kapatid, pumili kayo sa mga kasamahan ninyo ng 7 lalaking iginagalang, puspos ng espiritu at matatalino upang ilagay namin sila sa tungkuling ito. Samantala, iuukol naman namin ang aming panahon sa pananalangin at sa pangangaral ng salita. So ito po, maging yung mga unang yung mga alagad nung panahon na yun, hindi pa po kasi nito si Apostol Pablo, ano pa po siya dito, si Saulo pa po siya nung time na ito sa Book of Acts. Ito po yung time na unang mission ng 12 na alagad ng Panginoon. At kasama na po doon si Matias.
ay nagkaroon po ng problema sa loob po ng iglesia kasi napapabayaan na po yung mga dapat na na nakakalinga or naaabot ng tulong. Kaya naman po ito po yung kanila pong requirement. Sabi po dito, iginagalang, puspos na espiritu at matatalino upang ilagay namin sila sa tungkulin ito. Hindi din to kaiba doon po sa ibinaba ni Apostol Pablo na instruction kay Timothy. Kasi makikita natin dito mga kapatid, napakahalaga na ang itatalaga bilang tagapangasiwa sa loob po ng iglesia ay talagang devoted talaga sa paglilingkod sa Panginoon. At hindi pwedeng may pangsarili silang hangarin na kaya sila gusto nilang maging tagapangasiwa kasi gusto nilang meron silang makamit, meron silang hidden agenda at hindi ito dapat na mangyari. Kaya nga ito po yung nangyari doon po sa Book of Acts. Sabi po dito, nalugod ang buong kapulungan sa panukalang ito, kaya't pinili nila si Esteban, isang lalaking lubos ang pananampalataya sa Diyos at puspos ng Espiritu Santo, sina Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas at si Nicolas na taga-Antioquia, isang hentil na nahikayat sa pananampalatayang Hudyo. Nang iharap sila sa mga apostol, sila ipinanalangin at pinatungan ng kamay. So yun po, napakahalaga po mga kapatid, na ang isa pong tagapangasiwa, isang lingkod ng Diyos sa loob po ng iglesia, ay sabi nga ni Apostol Pablo, ay isang kagalang-galang at tapat na lingkod ng Diyos. At ang hangarin lamang dapat nila ay makapaglingkod sa Diyos. Alam niyo po mga kapatid, isang pribilehiyo sa isang itinubos ng Diyos, sa isang nakatanggap ng kaligtasan buhat sa Panginoon, yung bang makapaglingkod ka sa Diyos, makapagbalik ka ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod. Hindi ito isang responsibilidad lang na kaya mo tinanggap kasi responsibilidad mo. Hindi, sa totoo lang po mga kapatid, hindi lahat nabibigyan ng ganitong pagkakataon. Kaya naman isang pagpapala na kung ikaw may talaga na isang tagapaglingkod ng Panginoon sa loob po ng iglesia, ito isa itong pribilehiyo, isa itong pagpapala buhat po sa Diyos. Sabi pa po dito, gayon din naman, verse 11, sabi po dito ni Apostol Pablo kay Timothy, gayon din naman ang kanilang mga asawa ay dapat maging kagalang-galang, hindi mapanirang puri, mapagtimpi at tapat sa lahat ng mga bagay. So ito po, napakahalaga po na Na nagampanin po ng isa pong lingkod ng Diyos sa loob po ng iglesia, na hindi lamang siya yung hindi lang siya dapat yung respetado, kundi maging yung kanyang asawa, maging yung kanyang mga yung kanyang pamilya. Kasi nga bakit po napakahalaga nito? Kasi ministry po ito mga kapatid eh, yung pong kanila pong gagampanan. So, kung ikaw ay magmi-ministry sa loob po ng simbahan, kailangan yung mismo sa loob pa lamang ng iyong pamilya ay ayos. Kasi kung bakit napakahalaga po nito mga kapatid, dahil ang isang pamilya ay institusyon na ang Diyos ang naglagay. 'Di ba sabi nga po nila yung family is the first institution na itinalaga po ng Diyos dito po sa sanlibutan. Kaya naman napakahalaga po mga kapatid na ang isang lingkod ng Diyos na maitatalaga sa loob po ng iglesia ay sila mismo mag-asawa ay nagiging kalugod-lugod sa Diyos, sa harapan po ng Diyos. Yung kanilang paglilingkod at pamumuhay ay nagiging kalugod-lugod po sa harapan ng Diyos upang sila po ay maging magandang impluwensya, magandang halimbawa para po doon sa mga kapatid doon po sa iglesia, sa isang church. Sabi pa po dito sa verse 12, ang mga tagapaglingkod sa iglesia ay dapat isa lamang ang asawa at maayos mangasiwa sa kanilang mga anak at sambahayan. So yun po, hindi po pwedeng merong issue ng pakikipangalunya. Hindi po pwedeng ang ibig mo sabihin dito ni Apostol Pablo mga kapatid ay nung ikaw ay naging mananampalataya, ikaw ay naging isang lingkod ng Diyos, ay hindi ka na nangangalunya, hindi ka na mababae. Bakit po napakahalaga nito mga kapatid? Kasi isa pa din po yan sa bunga ng pananampalataya po natin kung paano po tayo binago ng ating pong Panginoon Diyos. Pero kung yung dating pagkatao mo, luma mong pagkatao ay ganyan yung nangyari sa iyo, so hindi ka huhusgahan, hindi ka hatulan. Dahil wala ka pa naman sa Panginoon nung nangyari yon. Pero kung nasa Panginoon ka na at nais mong maglingkod sa Diyos at nag-commit ka ng pangangalunya, ay ibang usapan po yan mga kapatid. Like po yung isang ginagalang na pastor, napapakinggan ko din po siya sa YouTube. At kasama po niya yung mga batikan na mga pastor. At ngayon nga po, nabalita po na, nakalimutan ko po yung pangalan niya, pero kahilera po niya sila Dr. R.C. Sproul, sila Dr. Voddie Baucham, sila Pastor John MacArthur, sila po yung mga kaano niya, kahilera po niya, sila Billy Graham, kahilera po niya yan.
Na ano po siya, nagkaroon po siya ng pagkakasala at siya pinag-commit ng adultery. Kaya naman po, kahit napakahusay po niya na pastor, napakahusay po niya na preacher, talaga namang iginagalang na ano po na pastor ito. Siya po ay tiniwalag. Itiniwalag po siya. Yung pong ano na yun dahil sa kanyang ano, naging pagkakamali sa kanya pong kasalanan. So, hello, nawawala po ba ako? So, yun po, napakahalaga po na ano po na tayo po ay namumuhay na yung bunga po ng ating pong pananampalataya ay nakikita sa atin pong paglilingkod sa Diyos. Nagkakamit ng paggalang sa mga tao at nagkakaroon ng malaking tiwala dahil sa pananampalataya kay Kristo Jesus. So ito po yung ano magandang resulta ng ano po ng pagiging isang tapat na lingkod ng ating pong Panginoon. Nagkakaroon po ng ano, sabi nga dito na nakakatanggap sila ng paggalang, ng respeto buhat po sa ano, doon sa mga kapatid, buhat po doon sa mga mananampalataya, kapwa mananampalataya na kanila pong pinaglilingkuran. At sabi pa nga po ni Apostol Pablo, umaasa ako magkikita tayo sa ayan. Kaya po niya sinulatan si Timothy dahil nga yun nga pinadala nga niya sa iglesia ng Efeso. Sabi pa po dito sa 15, upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat maging ugali ng mga tao sa sambahayan ng Diyos na buhay, sa iglesia na haligi at saligan ng katotohanan. So, napakahalaga po ng mga sinasabi na ito ni Apostol Pablo dahil po sa loob po ng iglesia ay dapat yung pundasyon po ng pananampalataya buhat po sa ating pong Panginoon ay nai-implement po doon po sa loob po ng church. At yung mismo pong dapat na mga tagapanguna doon ay hindi nagkakalabo-labo, hindi nagkakagulo-gulo. Kumbaga, wait, sumigaw. Kumbaga ano po, dapat nandun po yung kaayusan, nandun po yung harmonious na relationship sa bawat ano po, tagapangasiwa po ng isa pong iglesia. Katulad nga po nung kanina po example ko, may yung isang pastor po na yun, no, nag-commit po siya ng adultery habang siya po ay pastor, iginagalang, siya po ay sikat na pastor, ay dahil sa kanya po nagawang pagkakamali, siya po ay tiniwalag ng ano ng pinakamataas na pamunuan po ng ano ng nangangasiwa sa mga ano po, mga pastor. So iba po, sabi po sa verse 16, Sabi pa nga po sa verse 16, hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating relihiyon. Siya'y nahayag sa anyong tao, pinatunayang matuwid ng Espiritu at nakita ng mga anghel. Pinangaral sa mga bansa, pinaniwalaan sa sanlibutan at itinaas sa kaluwalhatian. So ito pong sinabi ni Apostol Pablo na ito ay isang patunay na ang sino man na mabigyan ng pribilehiyo na mapili na maging tagapaglingkod ng ating pong Panginoon sa loob po ng iglesia ay talaga namang pinagpala. Isang pagpapala po ito, mga kapatid, na makapaglingkod sa ating pong Panginoon. Sige po, amen. Bye-bye. Maingay. So yun po mga kapatid, hanggang dito ko na lang po yung aking pong mensahe. Humihiyaw na yung alaga ko. Marco, what's wrong with you?
Sige, Sis Abby, gising na ata si Marco.
So yan po, isasara ko lang po sa panalangin. Yes, Lord, salamat sa gabing ito na patuloy na binibigyan mo kami ng mga instruction, Panginoon, sa buhay po ni Apostol Pablo sa kanya pong sulat kay Timoteo, Panginoon. Salamat, Lord, dahil isang pribilehiyo, isang pagpapala. <coughs> Saglit. <laughs> Ang sakit na lalamunan ko. <coughs>
Amen.
Hello. Ang sakit na lalamunan ko para akong parang binabarahan ng yung lalamunan ko.
Sige, inom ka lang muna ng tubig. Sis Abby.
Hindi, tuloy na i-pray.
Amen.
Yes, Lord, salamat Lord sa ano na to, mga instruction ni Apostol Pablo na ito na magagamit po namin sa aming pong buhay bilang mga mananampalataya na kahit hindi man kami mga naglilingkod sa loob po ng simbahan, Panginoon, o may mga kapatid kami dito na naglilingkod sa loob ng simbahan, kami pinagpapasalamat sa ano to, sa pagkakataon na ito na kami po ay yung pinagkatiwalaan sa napakalaking gampanin sa loob po ng iglesia.
O, sige, sige.
Kaya Lord, sa gabing ito kami pinagpapasalamat, patuloy mo pagpalain ng bawat isa na nakadalo, maging sa aming pong Pastor Danny, na hindi po namin nakasama ngayong gabi na ito. Patuloy mo ingatan ng kanyang buhay, patuloy mo siyang samahan, Panginoon, kalingain, Lord. Patuloy na kahabagan, Panginoon. Lord, sa gabing ito, sa iyo namin binabalik ang lahat po ng pasalamat, lahat ng papuri sa makapangyarihang pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Glory to God po.